Kaya mga guys, meron tayong reaction video na ating panonoorin at manonood tayo. Panoorin natin ang mga nangyayari dito sa mga homeless. Wala silang mga titirahan bahay at dito lang sila tumitira sa bangketa at mga mayroon pa silang mga gawain na hindi karapat-dapat. Bukod sa walang silang mga bahay at mayroon pa silang gawa na hindi dapat gawin at ayan, no, mga para na silang mga zombies. Ayun, oh. Mga nakatuwad. Ayun, oh. Kung ano-ano mga aksyon ang ginagawa nila dahil sa ano ba ang nangyari sa kanila. Kung mayroon ba silang mga ginawang hindi kanais-nais na gawain para magkaganyan sila. Bukod sa walang mga tirahan, walang mauwian, dito na lang sila sa bangketa nakatira. Ayan, oh. Ang kanilang tirahan sa bangketa na lang. Hindi na sila makakauwi sa kanilang mga tahanan o kaya wala silang mga tirahan. Kaya diyan na lang sila sa bangketa natutulog, kumakain, kung meron mang pagkain, at kung ano man ang mga ginagawa nila, diyan na rin nila ginagawa at meron pa silang nagagawang hindi karapat-dapat, kaya sila nagkakaganyan na para ba ng parang wala na silang pakialam sa mundo. Diyan lang sila pa standby ng matutuluyan. Ayan, oh. Wala na silang mahigaan na sa bangketa na lang silang natutulog, nagpapahinga. Ang masaklap pa dito at meron pa silang mga nagsusupply sa kanilang hindi dapat gawin at kainin at kaya nagkakaganyan sila. Bukod sa wala na nga silang tirahan, meron pa silang ginagawang hindi, yung bawal na gawin na hindi dapat gawin na nagagawa nila. Kaya yan tuloy ang mga nangyayari sa kanila. Ito'y Parang baliwala na lang sa kanila kung ano man ang nangyayari sa kanila. Tingnan mo naman, oh, na mga disenteng tao, mga disenteng mga ano naman na nagkaganito sila, wala na silang tirahan. Napakahirap naman ang buhay nila. Kawawa naman ang mga ganitong kalagayan na wala nang silang napupuntahan at patuloy nang sila nagaraganyan. Ayan, oh. Kaya hindi natin masisisi kung ano man ang kanilang mga nagawa sapagkat na wala na silang nagagawang ibang kung hindi ganyan na lang sa bangketa, matutulog, kung ano man yung mga kanilang pinagkakabalahan at yan, mga wala na silang pakialam kung ano man ang kanilang magagawa. Nandyan na lang sila at araw-araw na lang silang ganyan. Araw-gabi, nandyan sila natutulog sa bangketa. Yan o. May mga natutulog, may nakatayo, may naglalakad. Kaya hindi na nila alam kung ano ang mga kanilang gagawin. At kaya mga guys, panoorin natin at makita natin kung ano mga ginagawa nila sa loob ng araw o gabi. Ayan o. At ating panoorin, mga guys.